Sarah Labati, namataan kasama ang isang lalaki sa Hong Kong. Namataan ng aktres na si Sarah Labati kasama ang isang misteryosong lalaki sa kanyang bakasyon sa Hong Kong. Ibinunyag ng talent manager na si Ogie Diaz ang isang larawan na ibinahagi ng isang impormante na pumunta sa parehong restaurant kung saan nag-lunch si Sarah at ang lalaki. Kasabay daw niya sa Hong Kong si Sarah Labati. Nasa kabilang table si Sarah at may kasama siyang lalaki. Si Sarah, he said. Ayon sa kanya, avid fan ni Sarah ang impormante. Pero hindi niya magawang lapitan si Sarah dahil sa hiya. Sa larawan, lumalabas na foreigner ang isang lalaki at hindi rin alam ni Ogie ang relasyon ng nasabing individual kay Sarah. Ito ba'y manliligaw ni Sarah or baka kamag-anak lang ni Sarah? Kasi parang natapunan ng something yung lalaki, pinunasan ni Sarah. Gayunpaman, sinabi ni Ogie na dapat maghintay ng karagdagang impormasyon ang mga tao upang makumpirma ang relasyon ni Sarah sa lalaki bago ipagpalagay na sila ay nagdi-date. Matatandaang nagproklama na si Sarah na single siya matapos ang ilang taong pakikipagrelasyon sa aktor si Richard Gutierrez. May mga chismis din na naghahanda sina Sarah at Richard para sa isang legal na laban para makuha ang buong kustodiya ng kanilang mga anak na sina Zion at Kai. Samantala, nalilink din si Richard sa actress na si Barbie Imperial. Pero hindi pa makumpirma ng dalawa kung totoo ang mga chismis. As of writing, hinihintay pa rin ng mga netizens kung magre-react si Sarah sa inilabas na larawan ng talent manager. Hindi rin daw siya nagpapaapekto sa mga ito dahil alam niyang sa totoong buhay ay very good pagdating niya sa paghawak ng pera. Noong unang linggo ng December, nagsimulang pag-usapan ang diumano'y pagwawaldas ni Sarah ng pera. Ito ay lumabas matapos ang interview ng kanyang mother-in-law na si Annabel Rama, na nagpatuloy sa isang taong pagwawaldas ng pera. Walang binanggit na pangalan si Annabel kung sino ang kanyang pinatatamaan. Subalit ang pahayag niyang iyon ay tungkol sa balitang hiwalay na ang anak na si Richard kay Sarah. Sinabi noon ni Gutierrez na isang buwan nang nakatira sa kanya si Richard at unti-unti nang lumilipat sa kanilang poder kasama ang dalawang anak nila ni Sarah. Ipinagtanggol pa ni Annabel si Richard at halatang pinasaringan si Sarah.